Dahil Sunday ngayon, tara guys, samahan niyo kong gagala tayo sa bayan ng Sibalom sa probinsya ng Antique. Dahil niyaya nga ako guys ng mga kasamahan ko sa Antique Vloggers. Shoutout nga po pala kina Madam Tintin, Kambing Queen, Kabukid Vlogs at kay Asian Boy. Sa magdadalawang taon na nga ako dito guys, pero ngayon lang ako nakapagtambay dito. Anyway guys, niyaya nga po pala kami dito ni Jean Recto dahil nga magdi-deliver siya ng mga kanyang kambing. Bali sila nga ang kanyang unang client na magbibili ng kanyang panindang kambing. Kaya kung naghahanap kayo ng kambing guys, i-PM nyo lang si Idol Jen Recto. Oy oy, sana all talaga merong negosyo. At habang hinihintay pa nga namin guys ang iba niyang clients ay nag-live muna sila dito at sumayaw-sayaw dito sa public plaza ng Sibalom. O diba guys, ganun dapat pag ikaw ay content creator, vloggers, dapat walang hiya tayo. At makalipas nga guys ang ilang minuto ay dumating naman ang sunod niyang client. Grabe, iba talaga si Madam Jean Recto. Shout out pala sa iyo sir dahil napakaraming kambing ang iyong binili kay Madam Idol Jen Recto. At tinanong ko nga guys kung aanuhin ni sir yung mga kambing at ang sagot naman ni sir ay paparamihin niya ito. Kaya guys, kung sino dyan naghahanap ng kambing na gustong alagaan o katayin man ito ay i-PM nyo lang si Idol Jen Recto. Dahil napakamura guys ang kanyang tindang kambing. Dahil hindi ka talaga magsisisi kapag dito ka bumili kay Kanding Queen or Idol Jen Recto. At dito na nga guys, tinanong ko ang kanyang buyer na si Sir kung anong masasabi niya sa mga kambing.
Ano masasabi mo, sir, sa kanding ni Ma'am Jen Recto?
Okay man, natistingan ta kung ano ang kalidad.
<laughs> At pagkalis nga ng pangalawa niyang client ay agad naman dumating yung pangatlo niyang client o ang huli niyang buyer sa kanyang mga kambing. O diba guys, napakabilis lang ibenta itong mga kambing. At pagkatapos niyang ibenta ang mga kambing guys, ay niyaya niya naman kami papunta dito sa Sulong, Sibalom, Antique. Alam niyo ba guys na ang Sulong Bridge o ang tulay ng Sulong ay kilalang kilala ito sa probinsya ng Antique? Dahil sa napakagandang view dito at napakagandang disenyo ng tulay ng Sulong. O diba guys, nakikita nyo, napakaganda at napakahabang tulay na ito. At dito sa Sulong guys ay maganda rin mag-rides at marami ka rin pwedeng kainan dito sa tabi-tabi lamang. At dito nga kami guys dumiretso sa Durog ni Isko. Dahil itong Durog ni Isko ay kilalang kilala rin ito dito sa Sulong, Sibalom. Parang palagi na nga ako guys kumakain dito. Dahil sadyang masarap talaga ang mga siniserve nilang pagkain dito. Kaya ikaw guys, kung gusto mo, bisitahin mo rin.
Gerry Salibio, ikaw naman.
Hi, Jen Recto Vlogs!
Ayan na yung mga palangga, Madam Tintin.
Julie Bertano, Asian Boy.
Sheila May Bayogria, Kabukid Vlog. Kaya guys, punta na kayo dito sa Durog ni Isko guys. Dito lang sa may Sibalom, Kulong.
Okay.
So ayun guys, pakisupport na lang sila. At hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa panonood. Paalam!